Hello? Hello po. Ito po ang opisina ng ating Raffy Tulfo. Sino po ito? Ano po? Hmm. Ano po ang kumpletong pangalan? Okay. Tapos po, ano po yung address nyo? Sige. Tapos ilang taon na po kayo? Hmm. Okay po. Bali, ano po ang ating reklamo? Mhm. Ano pa po? Hmm. Mahirap po ba yan? Ah. Nakapag-usap na po ba kayo sa barangay o kung saan man? O sige po. Ganito na lang po, kukunin po namin yung details mo. Ipa-file ko po yan dito sa aming opisina. Tapos, tatawag po ako mamaya kay Raffy Tulfo para sabihin po yung nangyayari dyan sa inyo. Okay po? So, pakilagay na rin po or pakisulat na rin yung pangalan nung nirereklamo nyo, okay? Para po isusumbong natin sa pulis, barangay o kung saan man. Tapos, papapuntahin po natin dito sa TV5 para ma-interview po kayo. Tsaka kasama po yung kaaway nyo or yung hindi nyo po kasundo. Sige, ganun na lang po ah. Tatawag po ulit ako mamaya kapag na-confirm ko na po yung schedule nyo at para po mapag-usapan natin yan. Sige po, wag po kayo mag-alala. Kami pong bahala sa inyo. Sige po, bye-bye po. Salamat.